Oh, wag na ako. Pero pwede yung camera mo. Steady ka lang. Huwag mo ilikot-likot yung ano mo. Oh.
Eh, puro lang matamaan sa cellphone mo. <laughs> Basag.
Kaya kailangan pag gano'n ka, huwag mo ipapahigang gano'n, no? Magagasgasan to eh. Kailangan pa tayo lang, naka forty-five degree lang siya.
Ah.
Naka-angle lang siya. Tapos kapag bibilugin mo yung dito, kailangan naman naka medyo tayo ang ating cutter, ano? Ganyan, no?
Oo, ah.
Yan. Hindi po kailangan katamin yan. Tignan nyo, papakita ko sa inyo ang resulta. Ayan, o, tignan nyo. Lapit mo dito, lapit, o. Ang resulta ng ano, oh. Halos wala kang makitang ano, tama nung ng ating cutter, ano. Approve. Tignan mo.